Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Talaga namang napakasipag ng ating Belle Mariano dahil hanggang ngayon nga ay nasa event pa rin ito ng Pepsi kasama si Mimiyuh. Makikita naman na hanggang ngayon ay nag-live pa nga at kasama ni Belle ang road manager ni Belle na si Yani Kamante kasama nga ang buong Team Belle. Sa live video nga ni Miss Yani Kamante ay marami ngang nagko-comment na marami umanong nagandahan kay Belle doon sa nasabing event. Kaya naman halina't panoorin natin ang iba pa mga larawan at video sa event nga ng Pepsi kasama si Belle.
O sige, everybody first position. O sige, everybody first position.
Hindi na alam. Girlfriend ko siya.